Guys, papakita ko itong aking ginawang hamba sa aking bintana. Ito ay gawa sa tubular na 2x4x1.5.
Sa ganitong diskarte na paggawa ng bintana na gamit natin ay tubular na 4x2x1.5. Makakatipid talaga tayo dito dahil unang-una, di na tayo magpapagawa ng simentong hamba. So kalimitan kasi, magpapagawa pa tayo kung wala tayong available na mga kahoy, so simento talagang gagamitin natin. Lalo na kung ikakabit natin ay mga sliding window. So dito, makakatipid na tayo. Pangalawa, meron na siyang nakakabit na window grill. So hindi ka na magpapagawa ng window grill, nakakabit na siya sa mismong pinakahamba. Mas matibay, mas makakatipid. So ganito guys yung magandang gawin.